Hello, hello mga katigang. Ito yung kinuha kong kakainin ko. Kunin ko muna yung ano. Ito, chicken wings, barbecue chicken wings. Ito, familiar ito sa, sa mga Pilipino. Ito ay mangga. Mangga sausawan ng uh, inihaw na shrimps. Ito, garbanzos halo-halo. Dalawang klaseng uh, uh, beans, black beans at saka yung kidney beans. Ito naman ubog. Ayan. Ito yung paborito kong ano, uh, heart of artichoke o flower. Ito naman uh, stir fry uh, vegetable. Ito parang empanada. <laughs> Rice. Ito yung rice namin. Ito empanada ito eh. Pero ang tawag dito calzone eh. Calzones eh. Chicken. Ito yung ito ang kasama nito ay ito. Itong itong ano itong mangga. Itong ano itong ano namin. Ito yung ginagamit namin pag ano, kahit sa baba pag ano gusto mong ano plastic na ano na kubyertos. Meron na siyang salt and pepper at saka tissue na rin. Pero ang tissue dito ganyang kalaki. Ayan. Yan, ang ganyang kalaki. Parang lampin. <laughs> Lampin ang kalaki. Ayan. Ang tissue. Okay, doki mga katigang. At saka kinuha ko ng ano, pag inumin ko ay tubig lang kasi uminom na ako kanina ng ano ng soda. Kaya ngayon, sentensya na natin kung mag magaling sila magluto yung ano doon. Ayan. Okay, doki mga katigang. Ito, nawala yung ano, naubos yung ano, yung kasabi ko <laughs> kaldereta na ano, na oxtail. Pero natikman ko kanina. Natikman ko na kanina. Kaya sabi ko kaldereta eh. Nalibre na naman kung pupunta ka sa buffet nito na, na ano, eh nasa singkwenta na ito eh. <laughs> Libre na naman. <laughs> Mahilig sa mahilig mahilig sa sa, sa libre. <laughs> Okay, okay mga katigang, bye.